Nang dahil naman sa pinutol na puno ng Narra, patay ang isang lalaki matapos pagbabarilin ng kanyang bayaw sa Capiz. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Kyla Macantan.
Nang dahil sa dalawang puno ng Narra, patay ang isang lalaki sa Maayon, Capiz.
Pasado alas 11 ng gabi noong Linggo, March 3, nang kumprontahin ang 45 anyos na si Edwin Tabo-Tabo ng bayaw na si Mario Bernales sa kanilang ancestral house sa Barangay Karataya, Maayon, Capiz. Napasugod si Mario dahil nalaman niyang pinutol ni Edwin ang dalawang puno ng nara malapit sa kanilang bahay. Nasa 10 metro lang ang layo ng kanilang tirahan sa isa't isa. Pero si Mario, armado pala ng baril noong mga oras na iyon. Kaya ang mainit na diskusyon nila nauwi sa pamamaril.
Narinig na lang ng anak niya na babae na may pumutok. Nakasalubong niya yung papa niya dahil lumabas siya na sinabi ng papa niya na binaril daw siya ng kanyang tito na sabi niya pa sa anak niya, ma'am.
Ang suspect, mabilis na tumakas bitbit ang kanyang baril. Nadala pa sa ospital si Edwin pero idineklara rin na dead on arrival.
Sa medical abstract, ma'am, isa ang tama ng biktima doon sa right shoulder ng kanyang katawan. Ang findings po ng pagkamatay niya po is yung cardiac arrest po. Cardiac arrest siya pero may gunshot po.
Lumalabas naman sa pagsisiyasat ng mga pulis na may mas malalim pang pinag-ugatan ang pag-aaway ng dalawa.
Kung minsan pinapagalitan ng biktima yung mga anak niya, sinasaway siya ng kanyang manugang na babae. According dun sa mother-in-law niya na tinitreat daw niya yung mother-in-law niya. Siguro, ma'am, nakaabot sa alleged suspect na ganun.
Sa ngayon, tinutugis pa ng mga pulis ang sospek at hinihintay ang resulta ng verification kung lisensyado ba ang kanyang baril. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.